Good morning, good morning, good morning. Welcome to the stage of NIxOnTV, the official stage of people who wanna know and the places we want to go. Narito po tayo ngayon sa Sampaloc, Manila, kung saan naganap ang kakaibang krimen, isang motorsiklo ang ninakaw. Ipapakita namin sa inyo kung paano namin nabawi ang aming motorsiklo at kung paano kami natulungan ng mga kapulisan. Dito ay lalong nagtiwala ang mga mamamayan dahil sa kanilang ipinakitang angking galing. Madilim pa ang paligid, mga bandang alas 4 ng madaling araw. Halos wala pang gising sa mga kabahayan. Bagamat may ilang mga sasakyan na na bumibiyahe, ay wala pa rin masyadong tao sa kalsada. Sa mga oras na ito, ay may isang kaluluwang gising ang nagmamatyag. Nakatingin sa mga kabahayan, nakikiramdam, naghahanap ng mabibiktima. Hindi akalain ni Lance na mga sandaling oras ay mababahaginan ng lagim ang kanyang Valentine's Day. Nagising siya sa tunog ng kanyang cellphone at namangha nang mapansin ang tracer sa GPS na nakakabit sa kanyang motorsiklo. Mabilis siyang dumungaw sa bintana ng kanyang silid at dito nga ay nalaman niyang nawawala ang kanyang motorsiklo. May nagnakaw.
So, nawawala yung motor kong pangpasok. Pero buti na lang meron akong nilagay doon na GPS. So, na-trace natin. 4 minutes ago lang. Ay, 4 minutes lang yung mapupunta natin.
Dahil mahalaga ang oras at habang malapit lamang ang kinalalagyan ng kanyang motor, mabilis na kumilos si Lance at nagtungo sa paradahan ng mga tricycle upang sadyain ang lugar na itinuturo ng tracer, ang Barangay 550 sa may San Diego Street, Sampaloc, Manila. Ayon sa tracer, mga 4 na minuto lamang ang layo ng San Diego sa tahanan ni Lance, kaya hindi na siya nag-atubili upang bawiin ang kanyang motor. Dala pa rin ang cellphone, nilakbay nila ang daan patungo sa nasabing barangay. Siya rin ay nangangamba na baka hindi na nila maabutan ang sasakyan at ito ay tuluyan ng umalis sa lugar kung saan ito ay ipinarada ng suspect.
At pagdating nga sa nasabing barangay ay agad tinunto ni Lance ang itinuturo ng tracer. At nang hindi nila ito natukoy, ay mabilis silang nagtungo sa opisina ng barangay upang rebisahin ang CCTV nito. At habang pinag-aaralan ang CCTV, napansin ni Lance na gumalaw ang tracer na nangangahulugan na umalis na sa San Diego Street ang motor. Mabilis na kumilos ang grupo ni Lance at nagtungo sa headquarters ng Community Police Station ng Station Number 4 na matatagpuan sa Calabas Road. Mabilis silang humingi ng saklolo sa mga pulis na nakatalaga sa stasyon. Walang atubiling kumilos ang mga pulis sa pangunguna ng Police Captain Marcos Coime, Police Master Sergeant Carlson de la Cruz, Police Master Sergeant Mark Jason Agay, Police Sergeant RJ Mopon at Corporal Ace Tingzon Cortez. Sa pamamagitan ng tracer, nasundan nila ang motor na paikot-ikot lamang sa Galas Street hanggang huminto ito sa Barangay 540 sa San Agustin Street.
At pagdating sa San Agustin Street, mabilis na kumilos ang mga pulis at hinanap nga ang motor. Makapigil hininga ang tagpo sapagkat maaaring sa isang saglit ay muling maitakas ang motor. Hanggang sa ilang sandali pa ay natunto nila ang motor na nakaparada sa harap ng tahanan ng mga kamag-anak ng isa sa dalawang suspect. Mainit-init pa ang tambutso nito nang makita na nakaparada kasama ang ilang pang mga motorsiklo sa lugar. Positibo nga itong itinuro ng may-ari ng motor. Hindi maikakaila ang pagkakakilanlan ng motor sapagkat sa plate number nito ay nakasulat mismo ang pangalan ng may-ari. At nang tanungin ng mga pulis ang mga nakabantay sa lugar, ipinagdiinan nilang wala silang nakitang sinuman ang nagparada ng sasakyan sa kanilang harapan kahit 2 metro lamang ang layo nito mula sa kanilang kinauupuan. Ayon sa kanila, alas 4 pa lamang ng madaling araw ay nakatambay na sila sa nasabing lugar. Subalit lahat sila, maging ang mga nagtitinda at kumakain sa katabing karinderya, ay tumangging may nakita silang nagparada ng sasakyan. Subalit paano ba nakilala ang mga suspek? Nang balikan nila Lance ang Barangay 550 ay nakita nila ang footages ng buong pangyayari mula sa CCTV ng barangay.
Sige, lakad, lakad ka lang, lakad ka lang. Sige, diretso mo lang.
Dito ay kitang-kita ang pagdating ng suspek sa tahanan ng kasama nito at pagkatapos ay sabay na silang nilisan ang lugar. Kitang-kita sa CCTV ang mga mukha at pagkakakilanlan ng mga suspek na nakalulan sa motor.
Si Lance ay nag-file ng kaso sa dalawang suspect sa tulong na rin ng mga pulis sa pamumuno ni Police Captain Marcos Cuime na personal pang sinamahan si Lance sa Station 4 para sa mga masusing investigasyon. Nakafile na ang kaso sa hustisya. Ang isa sa mga suspect na positibong nakita sa CCTV at kinilala ng isang witness ay nahuli ng mga pulis sa kasong may kinalaman sa droga. Ang isa naman ay kasalukuyang pinaghahanap ng mga kapulisan upang panagutin sa kanilang ginawang krimen. Hindi nga matatawaran ang mga ginawa ng kapulisan sa pamumuno ni Police Captain Marcos Cuime upang mabawi ang motor at makilala ang mga suspect. Dahil sa mabilis nilang pagkilos ay mabilis ring naresolba ang isang krimen. Ipinakita rin nila ang kanilang commitment sa kanilang mga gawain nang hindi nila iniwanan ang biktima mula umaga hanggang maghapon kung saan ay nagpasya ang biktima na sa tulong ng mga kapulisan ay panagutin sa batas ang mga suspect sa pagnanakaw. Dahil dito ay lalong umigting ang tiwala ng mga mamamayan sa kapulisan. Naging mabuting ehemplo ng kabayanihan ang mga pulis ng Station 4. Sila ang mga tunay na bayani, mga lingkod bayan na karaniwan ay nililibak, subalit sa kabila nito ay masusi pa rin ginagampanan ang kanilang mga tungkulin sa bayan, sa mamamayan at higit sa lahat sa Diyos kung saan sila ay nanunumpa ng kanilang tungkulin. Saludo po kami sa inyo, Police Captain Marcos Cuime. Nawa ay patnubayan po kayo sa inyong taos-pusong pagtulong sa mga mamamayan.
Okay, narito po tayo ngayon kasalukuyan dito po sa Calabas PCP ng Presinto 4. At syempre kasama po natin ang aming bayani na wala pong iba kundi si Captain Marcos Cuime. Ayan, magandang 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 gabi po, sir. <laughs> Sir, syempre gusto ko pong ipapaabot sa inyo ang buong pusong pasasalamat namin dahil sa inyong maagap na pagkilos. Talaga pong pati po ang inyong mga tauhan kanina ay talagang ang bibilis ninyong kumilos, tapos nahuli kaagad, o I mean, nabawi natin kaagad ang sasakyan na talagang nakuha ng mga suspect. Sir, ano po ang pakiramdam nyo ngayon na talagang nakasolve po kayo kaagad ng isang problema sa napakabilis na pangyayari?
Masarap po sa pakiramdam na nakatulong po tayo sa kapwa.
Oo.
Dahil yun po ang ating trabaho, ang serbisyo publiko. Salamat din sa aking mga tauhan. Kundi dahil sa kanila, hindi rin namin masusolve ito.
Masosolve kaagad. Sir, sa mga ganitong pagkakataon, tulad niyan, merong biglaan na mga tawag po natin police operation, ano? Po ang ginagawa ninyo, let's say, halimbawa, bigla kami dumating eh dahil talagang kailangan na namin ng tulong ninyo. Ano po ang immediate na ginagawa ninyo, sir?
Alamin po namin kung ano pong reklamo. Pagkatapos po noon ay i-assess namin kung paano gagawin namin. Katulad po noon, yung sinabi nyo ay yung motor po ay nakuha nung isang kawatan at natatrack ninyo kung nasaan lugar.
Opo, opo. Kanina po, opo.
Kaya kumilos po agad tayo para hindi po siya makalayo.
Nako, alam niyo, sir, sa totoo lang, nakita ko talaga kanina ang bilis talaga ng pagkilos nyo. Talagang wala po kayong inaksayang panahon para po sundan ang mga, sabihin natin, mga suspect sa pagkuha ng motor. Ito talagang usapang pulis na po ito, no? Yung lahat po ng anggulo, pati lahat po ng mga anggulo ng mga, maski po mga CCTV, parang nakita kaagad ng mga pulis kung saan.
Oo, para
Paano po bang operasyon ang ginagawa niyo sa ganun?
pinagtagni-tagni po natin lahat ng mga pangyayari, tapos nag-review ng CCTV para malaman natin kung saan magmumula o saan galing yung kawatan.
Opo.
Tapos nagtanong-tanong tayo dun sa mga kakilala nila. Kaya agad natin natukoy. Sayang nga hindi nahuli at nabawi yung motor.
Yung po ba, makakatulong po ba yung po sa CCTV, yung nakita natin kanina, makakatulong po yun ng malaki?
Malaking tulong po yun sa kapulisan natin sa pagresolba ng kaso.
Opo. Opo. Ano po ang pakiramdam niyo sa mga ganun? Alam ko naririnig niyo rin yung mga usapan ng mga tao kanina na kayo daw ay hindi lang sa magaling kundi mabait pa dahil meron yata kayo mga ginagawang mga serbisyo sa mga tao dito sa inyong nasasakupan. Ano po ang pakiramdam niyo, sir?
Masaya po tayo dahil Lagi po tayo nakakatulong.
Correct. Dahil nga po talagang nakikita niyo rin.
Dahil ito rin po ang trabaho natin.
Oho. Sa ganito sir ngayon, marami rin nagsasabi sa amin na dito po sa lugar natin ay talagang okay naman ang peace and order situation. Dahil talagang ang mga pulis daw, lagi daw visible kayo tulad ng ginagawa nyo kanina.
Pulis at barangay po, nagtutulungan din ang barangay.
Opo, pulis, kasama po ang barangay. Dahil sa pagpapanatili ng...
Kailangan po may partnership sa barangay para ano.
Oh, ayun, paano pong ginagawa yung partnership na yung para po
Eh, lagi namin silang binibisita, tinatanong kung anong problema, kung magagandang humingi ng suggestion sa kanila kung ano magandang gawin sa peace and order natin.
Oho. Opo, opo. Ah, kaya siguro sinabi nila na yung daw mga pulis dito, lagi raw nilang nakikita. Ako, yun siguro ang isa sa dahilan kung bakit medyo tahimik ang lugar natin. Tanong ko lang po, no, so pwede na po ba kaming mag-file ng kaso doon sa mga ng biktima doon sa motor?
Pwede na po dahil kompleto naman po kayo ng ano, ng dokumento, ebidensya, CCTV.
Opo, sana ebidensya. Okay. Okay, yan ngayon po ay kasama natin si Lance, ang may-ari ng sasakyan na motor nap. Ayan, Lance, come on! Ayan. Okay, Lance, ano na ang pakiramdam?
Nung una, kinakabahan ako eh, pero nung nandun na ako sa police station, nawala na yung kaba ko nung na-approach ko na yung police. Agad-agad silang, hindi sila nagdalawang isip na tulungan ako dahil nawawala yung motor ko.
Hoy, teka muna, ano masasabi mo kay Sir? Nako, siyang...
Maraming salamat kay sir dahil actually, napansin ko yung duty ni sir is pang umaga siya, ay pang gabi siya. Paut na sana siya pero hanggang ngayon nag-duty pa rin siya in straight niya na. <laughs>
Oh, yung kanyang mga tauhan, siyempre kasama natin, pasalamatan mo rin sila.
Oo, okay sir. Opo, sa mga kasama po na tumulong sa paghanap ng aking motor, na-trace po agad namin dito sa Sampaloc.
<laughs> Ayan. Talagang at least kahit paano ngayon ay makakatulog ka na dahil kanina talagang haggard na haggard ka.
Oo.
Talagang hinabol natin at ngayon ay nakuha na natin.
Oo, hindi na tayo napag-almusal.
Oo.
Dire-diretso tayo, dire-diretso tayo, dire-diretso.
<laughs> Dire-diretso na.
Kaya nga sir, nako, pasensya na kayo.
Hanggang sa apat na barangay.
Hindi po kayo talaga nakapagmerienda kanina. Pasensya na po kayo pero
Pero alam po na maganda po yung pakiramdam namin dahil meron pa kaming na tulungan na tao.
sir, ano ngayon masasabi niyo sa mga may-ari ng mga motor na katulad ni Lance?
Ingatan po natin ang motor natin, isiguro po natin yung ating paradahan, lagyan natin ng kandado, lock, o kaya sa loob na, hanggat maaari sa loob na lang bakuran. Yung nilagay nila sa malaking tulong din, yung GPS, malaking bagay yun sa motor niya.
GPS po.
Oo nga naman, totoo naman. Okay, nako sir, nako maraming maraming salamat po ulit sa inyo at alam ko po naman po na talagang dahil kayo po ay maaasahan at nakatulong po kayo sa kapwa. Sir, ako po ay saludo po sa inyo. Talaga pong napakagagaling, lalo na po ang inyong dalawang pulis o mga pulis na kasama natin kanina.
So, bali, apat po kami dyan.
Opo, apat po kayo kanina.
Lima po kasi yung isa po nasa siya po yung nagbantay ng aming ano, PCP.
Opo. Opo, opo.
Yung desk officer ko po.
Kaya sir, ipaabot nyo na lamang po sa kanilang aming pasasalamat.
Salamat din.
Walang una po yun na tungkulin po namin na tumulong sa kapwa.